Okay.
Ito ba yung ginamit niya?
Nagkakahiyaan pang mag V60.
Wait, wait, last one, last one.
Ah, anong last one, last one?
Sige, last one.
Tapos
Ano yun?
Last one, last one.
na kayo.
Oh.
Mag-take ng bangko.
Oh, last one.
Bangkok?
Last one, last one.
Sige, last one. Ay, may kape ka pa.
Okay na yan. <laughs>
May ano pa?
Wait lang, wait lang.
Meron pa?
May timbang pa ako.
Nilagay, nag-reset na yan. <laughs>
Wait lang.
1, 2, 3, 4.
Inangat na ni Chris. <laughs> Tignan mo.
Tapos may...
Ah, akala ko nag-reset.
Kulang, kulang.
Oo, oo. Lang, dahan-dahan lang.
Ah, sakto na yan. Saktong 20.
Ang dami yan. Okay.
Oh. Saktong 20.
Hindi, baka...
Sige, kaya mo yan.
Expert na to. Nakakagawa nga ng ano to eh.
Ano ka naman? Ito na mo, dami pa din.
Lungs, heart, ganyan.
Long heart, brain.
<laughs>
Kunin mo na kasi yun.
Yes, master.
Sige.
Nanginginig pa din yung kamay ko. Wala nang ano dyan.
Yun! Grabe, flat na flat ah. Malupit.
Okay, thank you.
Wala, oh, mo na <laughs> malilito ka sa...
<laughs>
<laughs> Kasi iba-iba din eh.
Magkamay. Tayo, mali.
May nakita ko yung guide doon sa ano, yung mga nagtawag dito?
18 lang ang kukuhanin mo.
Yung tournament na V60, sir.
Ano gamit mo? Ground coffee, gagawin mo ulit. Tapon mo na yan. Yan. Ito.
Asan ang ano? Basta.
Huwag lahat ah. Lagyan mo sa ano, baso.
Sayang.
Siyempre naman.
<laughs>
Yeah, okay lang. Sige pa.
Tama na?
Up, up. Yan.
Opia, mani-mani, popcorn.
Kailangan ko pa ba siya i-adjust or okay na siya?
Tulak mo ganun yung glass. Okay na yan.
Okay na yan.
Calibrated na yan. Mamaya, siguro mga 15 minutes i-explain ko.
Okay.
Yes na?
Timbang ulit.
Okay.
Ito yung ano seconds, ito yung tare. Baka malito ka. Kasi ako nalito ako kanina.
Sorry, loading.
Ito yung tare. Ito yung seconds. Start ng seconds. Ito yung pipindutin mo.
Okay.
Okay?
So, pag nilagay ko to, start ako sa?
I-rinse ko muna. Bakit tayo nag-rinse ng coffee filter? Para hindi siya mag...
Matanggal. Lasang papel.
Lasang papel.
Ah, okay.
Kumbaga, hugasan.
Hugasan mo muna yung papel. Kasi chemical yan. Okay na yan.
Tapos itatapon ng tubig.
Oo.
Maliit na naman siya.
Kaya mo yan.
Okay naman ah.
Kaya mo yan.
Ito pa.
Isa pa?
Hindi, yun naman. Tapon mo na yung ano, tubig.
Tapon mo yung tubig.
Diretso pa ako sa shop after.
Diretso ka na yun, sir?
Silip lang, suwi na ako.
Okay.
Tama ng plastic.
Na.
Ha? Hindi. Hindi ganun ulit. Ganun lang. 18 lang ah.
Ganon?
18 gram.
18 brown.
Ay.
Ang gagamitin natin is 1:14. 1:14. Ay, hindi. 18:14.
Bibidyo ka naman, ano? Dito ako. <laughs>
18:14. 18:14 is ratio.
18, 14.
Ubos na yata baterya nito ah.
Gawin mo nga ulit. Hindi mo maintindihan yan.
18 is
Ratio.